Wala pang bagyo ngunit nararanasan na ang matinding pagbaha. Ito ang maaari nating mapakinggan sa mga residenteng nakatira sa mga lugar o dalampasigan na nakararanas ng matinding pagtaas ng tubig. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin, sanhi at senyales nito? Ang hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan habang papalapit ang bagyo sa baybayin ay tinatawag na daluyong dagat o storm surge. Ito ay sanhi ng malakas na hangin dahil sa pagbaba ng presyon sa mata ng bagyo na nagtutulak sa tubig dagat, dahilan upang maipon at tumaas ito kaysa sa pangkaraniwang taas ng tubig patungong baybayin. Karaniwang nararanasan ang storm surge bago pa man tumama sa kalupaan ng bagyo, kaya't itinuturing itong senyales na delikado ang idudulot nitong epekto sa mga lugar na apektado nito. Kapag sumabay ang storm surge sa full moon phase o high tide, maaari itong magresulta sa mas matinding pagtaas ng tubig sa baybayin. Ang kombinasyon ng mga ito ay maaaring magdulot ng mas delikadong kondisyon at panganib. Ang mga babala patungkol sa daluyong ng bagyo ay nakapaloob sa Severe Weather Bulletin ng PAGASA kung saan nakasaad rito ang mga lugar na maaaring maapektuhan, maging ang taas ng alon na maaaring maranasan. Kung ikaw ay isang residente na nakatira sa baybayin at mababang lugar, iba yung pag-iingat ang kailangan. Epekto ng isang natural na kalamidad ang storm surge, kaya't hindi ito mapipigilan. Mainam na umiwas na lamang dito at lumikas sa mas mataas na lugar kung may nakaambang bagyo o pagtaas ng antas ng tubig mula sa dagat. Matatandaang ito rin ang naging sanhi ng kamatayan ng higit sa anim na libong katao sa Visayas Region noong twenty thirteen dulot ng bagyong Yolanda. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.